Magandang araw po mga kawin. After twenty-four hours po ng ating pagpapaanak, ito na po ang ating itlog ng hito. Naging fry na po sila. Ayan po, gumagalaw na po. Kahit pisa na po yan, ayan po ay nakalapat pa sa sahig ng ating kahon. Dalawang araw po makukonsume na nila yung yolk sa kanilang tiyan. Saka po sila magiging itim. Sa ikatlong araw po, pakakainin naman natin sila. Lumalangoy na pati sila sa ibabaw ng tubig pagka sa ikatlong araw. <clears throat> Good morning po mga kawin. Update po sa ating fry ng hito. After two days po, ito na po sila. Bukas po, angat na yan. Pag kinatok pong, pag kinatok pong ganyan, angat na yan. Lalangoy na. Eh, ngayon po hindi pa. Magandang umaga po mga kawin. Ito na po yung pinaanak natin ng anak ng hito. Pisa na po sila, pangatlong araw po ngayon. Bibigyan na po natin sila ng pagkain.
Ang ipapakain po natin sa kanila ay ito po. Sa, magta sa mga magtatanong kung ano po yan, yan po ay Tubiflex. Maliliit na bulate po yan. Kinuha ko lang po yan doon sa attending pond. Sa magtatanong kung ano po yung Tubiflex, iyon po ay bulating maliliit na first class na pakain po sa mga ornamental fish at sa mga fry ng isda. Mga maliliit na isda. Ayan po ang hito natin. Lalagyan po natin sila ng pakain. Magandang pakain po yung Tubiflex sa ating mga fry ng hito o kahit sa iba pang isda, dahil yan po ay tinatawag na live foods o buhay na pagkain para sa ating maliliit na isda. Maganda po siya dahil, dahil nga po sa buhay siya, kahit hindi po siya agad maubos ay hindi po siya nabubulok. At isa pa po, mabilis po lumaki ang ating mga alagang fry. Follow and subscribe lang po, at sa susunod na video po natin ay ipapakita ko naman po sa inyo kung paano kumuha ng Tubiflex. Ayan po, kumakain na po sila.
Mga tatlong araw po natin yung pakakainin dito sa ating hatching tank. At ibababa na po natin yan sa pond, sa earth pond po. Lamang po. Bye bye.